Hi guys! Good morning! So bago ako mag-umpisa sa aking buhay nanay, so chika-chika muna tayo dito guys, no? Para meron din tayong update guys. So ito na guys, ang mainit-init pa na mga chika minute. So ito pala ang si Alexie Brooks guys ay paborito ng mga Latino na siya yung manalo dito sa atin sa Philippines, sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Gusto nila na si Alexie ang mananalo para uh, mag-compete doon sa international sa Mexico this coming twenty twenty-four din. So, ngayon paborito nila. So, hindi hindi natin alam kung ano yung ano yung mga ano ng mga Latino guys, no? Pero gusto nila talaga na si Alexie yung manalo. So, at saka makikita din naman natin na talang, talagang nag-hard work si Alexie para manalo sa corona guys, no? At saka uh, sana lang, sana maging patas na yung, ang patas yung competition nila, and then walang bias, hindi porket ito may napatunayan na, ito ganyan ganyan, napatunayan na, o may ano na, may ipinakita na, ganun ganon. So yun na yung kukoronahan nila, hindi naman sana mangyaring ganon. So ayan, malapit-lapit na talaga yung ano nila, kasi yung preliminary nila guys ay sa March twenty-one yata yon if I'm not wrong. So mag-start na yung preliminary competition nila, which is yung yung ano nila dyan, yung interview, mm, yung mga ano nila dyan. So malalaman na natin talaga kung sino yung pasok sa banga sa prelim nila guys, no? So malalaman natin, sana sana lang pasok si uh, Alexie. Kung hindi man siya mananalo this year or hindi man siya papalarin, no? Hindi man mag-a-align sa kanya ang mga star, moon at saka sun. So bata pa naman si Alexie, twenty-two years old pa naman siya. So marami pang ano, marami pang time, pero mas maganda talaga na manalo siya this year kasi sobrang napakaano talaga, as in uh, galing-galing lahat na sa kanya na talaga, as in wala ka na talagang maipipintas pa na yung iba sasabihin na oh, hindi pwede kasi masculine daw siya, ganito ganyan, bla bla bla. Oh, bakit naman nag ano, nag-gym yung mga ano natin, yung mga candidates natin para magkaroon sila ng abs, di ba? So ayan, si si Alexie nandyan na eh, super napakaano na yan siya sa mga ano, sa mga mga ganyang bagay. Sabi nila dapat daw sa ano siya, sa Miss World daw kasi ganito ganyan. Bakit yung Miss World doon pang masculine ba yun? Hindi ba yun pang beauty pageant talaga? Grabe naman sila.
Grabe talaga kayo kay Alexie. Pero, ayan, pasok sa panlasa ng mga Latino ang ating uh, Alexie Mae Brooks. So, hindi tayo, wag tayong kabahan. Kung siya man yung mananalo guys, suportahan natin ng todo-todo guys. Whether kung sino man ang bibigyan nila ng korona at kung sino man sa kanila na mag-a-align yung star, moon, and sun. Uh, supportan lang tayo guys. Pero for me, uh, now is my support is Alexie Mae Brooks. So kaya guys, supportahan natin siya guys. So hindi man ako gaanong nagbibigay ng updates guys, pero nanonood ako sa lahat ng mga kung anong mga kaganapan na nangyayari sa mga candidates ng Miss Universe Philippines. Ayan.